Ngayong araw guys, may natagpuan nga pala kaming place na napakagandang pagliguan at napakalamig rin guys ng tubig. Meron din guys kami nakitang magandang treehouse at nag-food trip na kami dito ng napakasarap na ulam namin, ang sardinas kasama ang tropa. So what's up guys? What's up mga napadaan lang. So ngayong araw nga guys, wala muna sa dagat yung adventure natin at nakasakay nga guys tayo dito sa Ferrari natin tricycle. Ngayong araw nga pala guys, ay papunta tayo sa kabilang bayan at eto napakaganda guys ng mga tanawin na nakikita namin habang papunta kami doon. Nag-travel muna kami guys para kahit papano ay mamiss kami ng mga lamok doon sa mangroves at ng mga talaba para hindi nila muna kami makita ngayong araw. <laughs> Sana nga lang guys, hindi mapanood ni Mimo tong video natin kasi baka magtampo siya at ang sinakyan namin ngayong araw itong tricycle natin na Ferrari. Ngayong araw nga pala guys, eh, nandito tayo sa tinatawag nilang Lisap Bridge na sobrang habang tulay at dadalawin nga pala guys natin ang isa nating tropa at kapwa vlogger din. Medyo malayo nga guys itong binayahe natin, buti na lang kayang-kaya nitong Ferrari natin tricycle. Talagang hindi siya nagloko guys at talagang ride safe, ride safe kami dalawa ni Dugong dyan. Hindi na rin nga pala guys nagtagal eh, nakarating na rin kami dito sa bahay ng tropa natin at kapwa natin vlogger din na si Brother K B. Ayan guys, ang tropa natin na napakalupit. Kahit nga pala guys walang kamay ang tropa natin na yun, eh, napakasolid at napakabait niyang makisama. Kaya nga guys, sobrang bait niya, sabi niya sa amin ni Dugong, pagkarating pa lang namin ay kukunin namin yung mga rambutan na nandito sa tabi ng bahay nila. Pwede pwede daw guys namin ubusin yan. Siyempre hindi na rin nahiya kaagad yan si Dugong. Kita nyo, pumudtrip ka agad. Pumudtrip ka agad yan si Dugong. Pasensya na kayo guys, medyo nabubulol tayo ngayong araw kasi medyo may sipon ako. Napakahirap mag voice over pag may sipon talaga. At sa mga nagtatanong nga pala dyan sa comment section kung bakit hindi nagbo voice over si Dugong, ay guys, hindi niya nga pala kaya mag voice over na ganitong katagal na vlog, yung eight minutes to seven minutes, talagang mahihirapan siya. Pero wag kayo mag-alala guys, basta abangan nyo lang, magbo voice over yan si Dugong at tatsagain namin. At hindi na rin nga pala guys nagtagal, ay dinala na rin kami dito ni Kevin sa pinagmamalaki niyang lugar at palagi niya nililiguan na nakikita natin sa mga vlog niya, itong Lisap na River. Ayun o, Lisap na River, ang gulo nun ah. Basta guys, napakaganda talaga dito at mukhang napakalinis ng tubig at napakalamig. Kaya pagkarating pa lang namin dito ni Dugong, hindi na rin namin mapigilang magligo kaagad. Ayun guys, what's up? Ah, nandito tayo ngayon sa Lisap Bridge na kung saan ay napakaganda talaga dito at pinagmamayabang ito ng isa nating kapwa vlogger, si Kevin Vlog. Eh, kasama natin guys. Kasama natin guys. Eh, siyempre, kasama din natin dito ang pinakampogi ng Bako, Marvin Almanon. Pasok! Yeah! Siyempre si Dugong guys. Yeah! Ayos! Safe naman daw guys maligo dito, lalong-lalo na ginaid kami ng isang tour guide dito. Yan nga pala guys, so tour guide natin yan, pinapaliwanag niya kung ano mga pwede natin gawin at pwede bawal natin gawin dito. Safe daw naman talaga guys kayo dito, lalong-lalo na sasaya kayo, parang yung ngiti lang ni Dugong na good vibes. Ayan guys, ang ngiti yan. Ayun, nahiya pa guys. Meron din nga pala kami nakita dito ng tree house, kaso lang parang nalilito ako kasi dadalawa lang siya, hindi siya three. Siguro guys, ang tawag dito two house lang siya. Syempre bago kami maligo guys, itamang pahinga muna kasi medyo malayo nga guys yung binayahe namin at tamang food trip muna kami dito.
Kasama nga pala guys natin ngayong araw si Kevin Vlog, Team Putix, Kuya Marvin Almanon at syempre ang Gusto T V P H. Sila nga pala guys sa mga taga-Polalin at mga kapwa natin mga vlogger. At tuwan-tuwa guys dyan si Dugong kasi napakarami pagkain sa harap niya. Maya-maya nga lang guys, so umakyat muna ako dito sa tinatawag nilang treehouse at nakita ko si Dugong doon nagsesente at medyo malungkot kaya dali-dali akong sumigaw sa kanya. Nasabi ko, huwag siyang malungkot na napakasarap ng uulamin namin at pupudtripin namin mamaya. Basta abangan niya lang guys. Maliligo daw si Dugong dito sa Lisap, ge. Belo dini, belo dini, belo. Oh, one, two, three. Let's go! <laughs> Ang lakas ng agos guys, oh. Sobrang lakas yan, dug. <laughs> Napakasarap. Ang lakas ng agos. Tapos ayun, napagdesisyonan na rin nga pala naming maligo dito. <laughs> At sa sobrang nakakaingganyo nga guys maligo dito, hindi ko na rin napigilan yung sarili ko dyan. Ang lamig! Ang lamig! At eto na nga pala guys yung sinasabi ko kay Dugong kanina na masarap naming ulam at pupudtripin ang sardinas. Sa mga hindi nga pala guys dyan nakakaalam, nung una palang nagbablog kami ni Dugong ay lagi kami may baon na sardinas. Kaya yung mga loyal followers natin dyan ay alam, alam, alam na alam nila yon. Ito nga pala ang paborito naming ulamin ni Dugong dun sa mangroves. Hey guys, what's up? Tara! Putri! Hey! Lord! Ah, si Dugong, nawawala! Ayun pala. Masyado na kasi guys, sawa kami sa mga masarap na pinupod trip namin, sa mga seafoods. Talagang sobrang nagsasawa na kami. Kaya ito, napagdesisyon na namin na sardinas na lang muna ang ulamin namin guys para medyo maiba naman yung aming matikman. Siyempre dahil di naman tayo guys maarte at laki talaga lahat kami sa hirap ay palag tayo dyan, kain lang ng kain basta meron. Pagkatapos nga guys namin maligo, dahil nga may court dito sa may katabi lang nung pinagliliguan natin ay hindi na rin namin napigu- mapigilang maglaro. Kaya eto guys, nagpapawis muna kami dito. At dahil nga guys medyo madilim na ay napagdesisyon na na rin namin umuwi at kaya nagpapasalamat kami ng lubusan dito sa to- tropa natin guys na si Kevin. Talagang napakabait at napakasolid nung pag-iintindi niya sa atin dito. Salamat sa panonood guys.
Salamat sa panonood, guys.
<laughs>